Alam niyo ba na ang F-22 Raptor ang pinaka-advanced na fighter jet na nagawa sa kasaysayan? Oo, tama ka. Ito ang pinaka-advanced fighter jet. Una itong inilabas noong 1997 at mula noon hindi pa ito nagamit sa isang direktang air-to-air combat hanggang noong 2023. Sa pagkakataong iyon, pinabagsak nito ang isang Chinese spy balloon na lumilipad sa kalayuan ng South Carolina at nagawa ito ng F-22 nang wala man lang kagalos-galos. Napakagaling ng fighter jet na ito. Hindi na nakakagulat kung hindi ito naisip na ibenta ng Estados Unidos kahit sa mga pinakamalapit na kaalyado nito. Ito kasi ang masasabi nating talagang pambakbakan na fighter jet pagdating sa air-to-air combat. Ang F-22 ay kilala sa kanyang bilis, maniobra at stealth capabilities katulad ng F-117 Nighthawk. Kaya mapapatanong ka talaga, ano bang meron sa fighter jet na ito at bakit sa dami ng mga naimbentong fighter jets ng Amerika ay ito pa rin ang itinuturing nilang pinaka-the best? Bakit ang F-35 ay nagagawa nilang i-export sa ibang bansa kahit pa mas advanced ito? At higit sa lahat, bakit ipinatigil ang paggawa ng ganitong armas? Mag-umpisa tayo sa mga dahilan kung bakit kakaiba ang F-22 kumpara sa ibang fighter jets sa mundo. Binubuo ito ng tatlong mahahalagang aspeto ng sandata: speed, maneuverability at advanced avionics. Ang F-22 ay may kakayahang lumipad ng supersonic. Ito rin ang unang Raptor jet na may kakayahan sa tinatawag na Super Cruise. Ang Super Cruise ay isang kakayahan ng isang fighter jet na lumipad sa Mach 1.5 o higit pa ng hindi kinakailangang gumamit ng afterburner. Karamihan sa mga fighter jets ay tumatakbo lamang sa Mach 0.9 at nagdadala ng normal loaded weapons, ngunit kailangan pa nilang gumamit ng afterburner. Kapag gumagamit ka kasi ng afterburner, maaari kang madetect ng mga radar ng kalaban dahil naglalabas ito ng nakakasilaw na ilaw mula sa likod ng fighter jet. Sa kabutihang palad, ang F-22 ay hindi nangangailangan ng ganitong sistema. Dahil sa Super Cruise, nagagawa nitong tumakbo ng kasing bilis ng supersonic at magdala ng mas maraming sandata nang hindi nakikita ng mga kalaban. Paano ito nagagawa ng F-22? Ito ay dahil sa Pratt at Whitney F-119 engines. Bawat engine ay kayang maglabas ng 35,000 pounds of thrust. Ang F-22 Raptor ay mayroon ding kakayahan para sa tinatawag na thrust vectoring. Ang thrust vectoring ay naging solusyon sa problema noon ng mga fighter jets pagdating sa VTOL, Vertical Takeoff and Landing.
Sa tulong nito, nagagawa ng isang fighter jet na maglanding kahit pa naka-vertical position. Naunang naisip ng mga Amerikano ang thrust vectoring noong nag-test drive sila sa X-31 noong 1900. Nagkaroon sila ng eksperimento kasama ang bansang Germany upang maisakatuparan ang paglalanding gamit ang thrust vectoring at nagawa nila ito ng perpekto. Simula noon, sinimulan ng mga Amerikano na gumawa ng mga fighter jets na may thrust vectoring. Kalaunan, nailabas nila ang F-18 na kaya ring mag-vertical landing dahil sa engine at tulong mula sa thrust vectoring, hanggang sa magawa nga ang F-22 na sinasabing may pinakamahusay na sistema para dito. Dahil dito, kayang-kaya ng F-22 na magsagawa ng mga maneuvers tulad ng Cobra at J-turn. Ang mga nabanggit na maneuver ay kayang magsagawa ng pambobomba kahit mabilis at magalaw ang pag-andar nito habang tumpak pa rin ang kanilang target. Gayunpaman, may matinding problema pa rin ang F-22 dahil sa pagiging stealthy nito. Nagkakaroon ito ng fog o mist kung saan nagiging mas delikado para sa mga piloto. Mahalaga pa rin naman ang stealth technology dahil ito ang dahilan kung bakit naiwasan ng isang fighter jet na maging nakakahilo para sa piloto. Dahil nga stealthy ang isang F-22, mahirap itong madetect ng mga radar at mahirap din itong matarget kapag nasa kalangitan. Noong 1980, nadiskubre ng Estados Unidos ang radar-absorbing material bilang bahagi rin ng US Defense Contractors. Kalaunan, inilagay nila ang ganitong teknolohiya sa B-2 bomber at E-22 fighter jets. Isa pang kakaiba tungkol sa F-22 ay ang itsura nito at laki. Sinadya ito upang walang enerhiya ang mag-reflect habang lumilipad ito. Kaya naman hindi mo makikita ang isang F-22 na naka-90 degrees angle dahil nagiging dahilan ito upang makapag-produce ng enerhiya na madedetect ng radar. Isa pa sa kapansin-pansin ay wala kang makikitang armas mula sa labas nito. Pero kung inaakala mong wala itong sandata, nagkakamali ka. Ang armas nito ay nakatago lamang sa loob at inilalabas lamang kapag umaatake na katulad din ng ginagawa ng B-2 bomber kung saan lumalabas lamang ang mga missiles kapag ito ay nagbabagsak ng bomba. Ang F-22 Raptor ay isa sa mga pinaka-advanced na fighter jets sa kasaysayan ng militar. Sa kabila ng kanyang makabagong disenyo at teknolohiya, ang canopy ng aircraft na ito ay hindi ginawa upang makapag-produce ng energy na madaling makita sa radar. Ang canopy nito ay may thin layer ng indium tin oxide na nagiging dahilan kung bakit ito ay may gintong tint.
Sa unang tingin, tila kitang-kita ang piloto dahil sa golden tint. Ngunit ang layunin nito ay upang maging hadlang sa radar detection mula sa mga kalaban. Ang ganitong disenyo ay bahagi ng mas malawak na estratehiya upang mapanatiling lihim ang operasyon ng F-22 sa himpapawid. Isang mahalagang aspeto ng F-22 ay ang low observable coating nito. Ang coating na ito ay nagbibigay ng malaking bentahe sa mga misyon, lalo na sa mga operasyong isinasagawa sa gabi. Ang bawat pagbalik ng F-22 mula sa isang misyon ay dumadaan sa masusing inspeksyon na tumatagal ng 45 minuto upang suriin kung may sira o gasgas ang coating. Kapag may natuklasang pinsala, agad itong nililinis at nilalagyan muli ng coat at sealants upang mapanatili ang kondisyon ng aircraft. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng maintenance para sa F-22. Ang bawat detalye ay dapat suriin upang matiyak ang pagiging epektibo nito. Pagdating sa flight control, isa pang tanong ay kung nadedetect pa rin ba ang F-22 kapag ito ay lumilipad. Ang sagot dito ay hindi, salamat sa thrust vectoring technology nito. Ang kakayahang ito ay nagbibigay daan para sa mas mataas na maneuverability na nagpapahintulot sa F-22 na makaiwas sa radar detection habang nasa himpapawid. Sa ganitong paraan, nagiging mahirap para sa mga kalaban na tukuyin ang lokasyon at galaw ng aircraft. Ang onboard radar at targeting system ng F-22 ay sobrang advanced kaya nitong magsagawa ng first kill opportunity. Ibig sabihin, maaari itong mag-atake nang hindi nalalaman ng target na sila'y inaatake. Ang kakayahang ito ay nagbibigay daan para sa mas epektibong operasyon laban sa mga kalaban, lalo na kapag nakikipaglaban sa mga advanced fighter jets. Ngunit bakit nga ba ginawa ang F-22? Noong dekada 1980, ang labanan sa himpapawid ay higit na nakatuon sa dami kaysa bilis. Sa panahon iyon, nagsimula ang Amerika na magdisenyo ng mas advanced na aircraft bilang tugon sa mga banta mula sa Soviet Union. Ang mga sasakyang panghimpapawid tulad ng Beriev A-50, MiG-29 at Su-27 mula sa Soviet Union ay tinaguriang super maneuverable, kaya't kinakailangan ng Estados Unidos na makahanap ng paraan upang makasabay. Nagsimula ang pagbuo ng mga fighter jets tulad ng F-105 at F-116 na nagbigay daan para sa mas mataas na maneuverability at kakayahang makipaglaban kahit pa madalas silang makita sa radar. Habang patuloy ang Soviet Union sa pagpapalakas ng kanilang fleet, nagpatuloy naman ang Amerika sa pagdisenyo ng mga makabagong sandata.
Noong dekada 1990, dalawang pangunahing kumpanya, Northrop Grumman at Lockheed, ang nagsagawa ng mga makabagong imbensyon tulad ng YF-23 at YF-22. Ang YF-23 ay may kakaibang hugis na walang horizontal stabilizer, habang ang YF-22 mula sa Lockheed ay mas pinabuting bersyon. Sa wakas, natapos ang pagbuo ng F-22 8 buwan matapos i-anunsyo ang unang prototype nito. Hanggang ngayon, higit 750 unit ng F-22 ang ginawa at patuloy pa rin itong ginagamit. Gayunpaman, noong 2005, bumaba ito sa 195 unit at hindi na muling gumawa pa ang Amerika ng ganitong uri ng fighter jet. Isang mahalagang tanong dito, bakit hindi binebenta ng Amerika ang F-22? Ang sagot dito ay nakasalalay sa natatanging teknolohiya nito. Hanggang ngayon, wala pang ibang aircraft na kayang talunin ng F-22 pagdating sa features nito. Ang F-22 Raptor ay mayroon ding radar warning receiver at missile launch detector na nagbibigay daan upang agad na makilala ang mga banta mula sa kalaban. Kung mayroong nag-lock on gamit ang heat-seeking o radar-guided missile, maaari itong maglunsad ng countermeasures tulad ng flares at chaff upang maligaw ang mga missile. Isang natatanging tampok ng radar system ay ang kakayahan nitong makipag-usap gamit ang secure voice at data links. Ito ay mahalaga para sa koordinasyon at pagpapalitan ng impormasyon habang nasa misyon. Ang F-22 Raptor ay hindi lamang isang simpleng fighter jet. Ito ay simbolo ng makabagong teknolohiya at estratehiya sa larangan ng militar. Ang bawat aspeto nito, mula sa canopy hanggang avionics, ay dinisenyo upang mapanatili ang kalamangan laban sa anumang banta mula sa kalaban. Sa kabila ng mga pagbabago at pag-unlad sa teknolohiya, nananatiling nangunguna ang F-22 bilang isa sa pinakamakapangyarihang fighter jets na kailanman ay nilikha. Sa kanyang natatanging kakayahan tulad ng super cruise, thrust vectoring at stealth technology, hindi kataka-takang itinuturing itong pinakamahusay at pinakamakapangyarihang fighter jet hanggang ngayon. Sa kabila nito, patuloy pa rin tayong nagtatanong kung ano ang hinaharap para dito. Bakit nga ba ipinatigil ang produksyon nito? Ang sagot marahil ay nakasalalay hindi lamang sa teknolohiya, kundi pati na rin sa estratehikong pananaw tungkol sa pandaigdigang seguridad at kapayapaan.